Alright, Craft Master, panoorin natin ang uh, naging laban, katatapos na laban ni Eumir Marcial. At ito nga is uh, undercard ni uh, Manny Pacquiao versus dito kay Barrios. So ito si uh, Marcial dito, yung naka-black na short, at yung kalaban naman niya is yung nakapulang short, ano? So dito nakikita natin nakakapagpatama si Eumir Marcial ng mga solid na mga patama sa katawan and uh, umaabot-abot siya ng kanan niya. So napatumba na nga niya doon sa unang pagkakataon, ano? So uh, naging uh, pasensyoso, naging pasensyoso at uh, mahinahon lang ito si Eumir Marcial. Uh, hindi siya ganoon ka-agresibo, paunti-unti lang hakbang. Mga short punches but accurate yung mga suntok ni uh, Eumir Marcial dito. So napakalaki ng in-improve ng mga galaw at suntok ni Eumir Marcial. So uh, hindi siya nagdudumali, ano. Isang uh, magandang improvement ito na nakita ko kay Eumir Marcial. And uh, nakapreserve lang yung kanyang ano, yung kanyang lakas. And unti-unti lang siya lumapit. So uh, aware din siya sa mga suntok ng kalaban and nasasalag niya, nasasalag niya yung mga suntok ng kalabang ito. So napakaganda ng performance dito ni uh, Eumir Marcial, ano. So hindi rin naman biro yung kalaban niya. Uh, kung titingnan natin, parang Amerikano, ano. And uh, maalam din naman dumepensa yung kalaban, pero yung pressure nga na in-apply dito ni uh, Eumir Marcial is uh, napakaganda. And uh, yung depensa rin niya, pinag-aralan din niyang mabuti, nakakadepensa siya talaga. So hindi rin siya basta-basta matamaan, nakakailag at nakakasalag si uh, Eumir Marcial. Ito, kaliwete siya, ano. So nagpatapon siya ng uh, triple combination, ano. Yung one to three, one to three punches ang binibitawan niya. So tapos na yung round na yon at uh, panoorin pa natin yung susunod na laban, ano. Ah, uh, bagong laban nito, ang alam ko is nauna yung kay Mark Magsayo. And uh, nanalo nga si Mark Magsayo din doon via unanimous decision. So uh, ako talaga, no, congratulations pa rin kay uh, Manny Pacquiao. Uh, he proved me that I'm wrong dahil uh, pinakita niya na na meron pa rin siyang bilis at uh, yung timing, footwork, pero hindi niya na talaga kayang uh, ibigay or uh, itapon yung mga suntok niya na ginagawa niya dati. So naging maingat dito si Manny Pacquiao kay Barrios, no? Uh, which is very good kasi kung uh, pipilitin niya, maaaring masalanta siya. At uh, si Barrios naman is uh, ano, naging uh, naging nagkaroon din ng pabaya naman, kapabayaan si uh, Mario Barrios. And uh, ganun talaga, no, pag nakakaharap ka ng isang legend, isang uh, mahusay na boxer, eh, nag-iiba talaga yung laro mo. So dito balik na tayo kay ano, kay uh, Eumir Marcial. So yun, inaabot-abot pa rin niya ng kanan. And gumagamit din to ng uh, jabs si ano, si Eumir Marcial. So napakadami ng improvement, body shot, short punches. So nakompleto niya na lahat, ano, depensa and uh, ano, yung uh, conditioning ng utak niya. So hindi siya nagdudumali, hindi siya wild, no? Hindi wild yung mga approach niya. Mga suntok niya is uh, pulido, no?
And uh, tumatama talaga dun sa kalaban. So makikita natin na nape-pressure talaga itong kalaban ni Eumir Marcial dito. Okay, left na naman. May straight patama sa katawan and uh, kapit na nga yung kalaban. So nahihirapan na nga dumepensa yung kalaban dito. Ayan, one, two, three, may uppercut pa, may hook pa. Nakali- nak nakanan, patama sa katawan, uppercut, left hook. Okay, right, left straight. And talagang pinipressure na ni Eumir Marcial, no? So mahirap nang uh, talunin pag ganito na yung mga diskarte ng isang ano, boksingero. Uh, kung makikita mo parang veteranong veterano na yung galawan. So marami pa namang improvement, no? More likely depensa. At uh, yung high guard niya, no? Nakakalusot pa rin yung suntok ng kalaban kagaya no, no? Pag nakatungo siya, nakakalusot yung uppercut ng kalaban and yung right hook. Okay, patama rin ni Eumir Marcial. Left straight. So nanginginig na yung kalaban dito, no? Tingnan natin dito sa may gilid ng lubid, kaliwa na naman. Kaliwa. So mahinahon talaga si ano, Eumir Marcial. And unpredictable, hindi na makontrol ng kalaban kung kailan babato si Eumir Marcial. Yun, kaliwa. Dalawa, tatlo. Yun, no, tatlong sunod na kaliwa. Bagsak yung kalaban. And uh, dito is hindi na nga nakatayo itong kalaban ni uh, Eumir Marcial. So congratulations kay Mark Magsayo, kay uh, yan, kay Eumir Marcial, kay Manny Pacquiao kahit draw yung laban. Uh, good performance pa rin, no, sa kabila ng edad niya. At uh, yun, mabilis pa rin. And uh, yun nga, <laughs> natitigilan si si ano si uh, Barrios umatake. So uh, kaya naging draw. Well, fair enough, no? Maganda naman yung performance ni Manny Pacquiao at uh, nandun pa rin yung bilis, lakas at timing niya. Pero hindi niya na talaga maibato yung kanyang uh, mga pamatay na suntok na bumabalik siya kasi may kaedada na nga and delikado talaga. So yun lang, Craft Master, at maraming maraming salamat.